Oh. Damn. Tindot kay atubangan niyo ah. Ang bumper oh, murag gyud kuan oh. Murag gyud kuan. Oh. Dili pa kay na kuan niyo ha. Ayo na i-mine ninyo nga kuan. Ikaw human ana. Mao mo gyud na kuan gyud kanang process niya. So trust the process <laughs> lang gyud ta ni. <laughs> Yo, for today's video, ato ta kuan yo, bisitahon na to gihapon ang JStyle Concept no. So, kuan, this is the 3 weeks na no. This is the 3 weeks. <laughs> A third week. <laughs> Bobo. <laughs> This ga English English ya kuan. Bobo. Happy ta na pesta dress ka Jigo yo. Mga Sabado. So kaysa toy kuan yo, gana mo bisita dres ka Jigo, bisita lang mo dire kay wa mi labot ana dang ka Jigo kay kuan wa mi kanang hikay, wa mi pesta yo. So ika third week na dayro no. So excited kay miyo kay kuan kanang hapit na gyud mahuman ang taillight sa luyo. Kuan, nay taillight sa tubangan niyo. <laughs> Ang taillight, tail ba, tail, tail. So when you say tail, kuan na siya kanang ikog. Ya, ikog sa suga. Oh, ikog sa suga. Oh, usa ba?
Ito nga, di mas tuyo.
Oh, ikog lagi na sa luyo. So ato tayo hapit human-human na gyud to no, murag karon na gyud ko murag third week, murag kuan na gyud next week is kuan na gyud ma-release na gyud siguro no, hopefully nga ma-release no, dila na sa nato kanon yo kanang paspasag sikad o kung say kuan mao na no kay sila paspas ra man sa mo trabaho yo. Shout out sa mga trabahante da sa kuan no, JStyle Concept no, kay actually yo daghan gyud kay sila no, kanang di oh daghan kay sila mga trabahante gyud, dili basta-basta kay kuan kanang oh daghan sa sila trabahoon gyud. Tiaw mo na sa usa ka buwan yo mga mo-release sila kuan more or less kuan mga 5 ana siguro, 5 ka unit. Aya oh kuan may ana Luzon, Visayas, Mindanao ba na ilaha labi kuan gawa sa Cebu ang mga nagkuan nagpa-build. So nindot kay tanan no. So shout out sa mga trabahante yo kay paspas gyud na ilaha no. Bisag moingon kag kuan hinahinaya lang ninyo, gipaspasan ay. <laughs> Yeah, especially ni kuan sa tag-iya ni Sir Jerome na no. Maayo kayong tao gyud no. Mao na nakanindot ba basta kuan ba nga negosyo. Paspasan gyud. Oh, so man niyo. Makig-race ni. Ay ay, nananasay makiglumba na to yo. Oh, sa man ni Nissan GTR. Masa ni nga GTR? GTR pataka lang. <laughs> Pataga. Oo. Eh dai. Agyo ha, nanap po ay. So ato tayo, murag excited di kayo no? Kisa may excited ayo kami ra man siguro yo. Excited lang kami yo ya. Aside ana kay wa sa milingaw, kinahanglan gyud nagatuon gyud. At least ba masilip nimo ang kuan nimo ba? Unit. Bisa sa kuan ana ba? Murag sa imong uyab yo ba kinahanglan lagi mo. Kinahanglan mo bisita gyud ka. Once a week ana. Para ang imong kakuan sa imong kasing-kasing mawad-an, mawala ba ang imong kamingaw. Gimingaw man ka ning unita. Kinahanglan man eh. Okay, likod okay. Ah, paguna mo dito. Yo, San Fernando na tayo. So, niaging semana, manamang festa dre no. So, ato niaging semana. So, kita na sa magfesta rong simnahon na sa kuan ka Diego. So, direyo, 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 direyo. Teng teng teng. Same gihapon. Ari gihapon kaliko. Kay mas naanad naman ka dere. Kay katong pag-una dito man tayo dito. Kilid simbahan. So pwede ra kay dere gyud no. Mas dako pang eskina. So ato gining bisitaon yo kay no entry. Unsa may no entry ani? Anong no entry man ni? Nganong no entry, boss? Ah, maka kuara siguro eh. Ah, no entry ang mga dagkong kuan eh. Makagira, boss? Ah. Di kuan din nila. Kani ah. Pero mga kuan, paibalo sa mga kuan di moagi dire, di na kaagi ang kuan. Asa ba kay laing agianan dire?
Dito siguro sa
Oo, na gipang repair nilang mga kuan. Ah, dire guro. Asa man ni? Oh, dili di oy.
Dara. No entry. Pero balik lang ta dito yo. No entry ba sa kuan. Patangas na tayo. Let's go! Unsa na kay kuan na to? Dagway. Kay katong last time gi kuan man to no, gi porma-porma ng kuan. Ang kuan bumper sa luyo. Pang bumper na sa tubangan og kuan. So time check 12:44 sa kaudtohon. So paniudto na mo yo. Kay kami na niudto naming daan. Una mi ni tangas dre.
Buntag ra ta na.
Oo. Buntag ra ta mi kuan, mare ya saman nga na may mga kuan gyud dili kalikayan nga panghitabo.
Alisa.
<laughs> Okay. Ay, Kani dire og maespalto ni dire, masimento nindot ta kay ni dire oh. Kaning daan na dire. Oh. Okay, bilis. Kay naa koy mga kuan dagkong balay dire oh na oh. Moderno nga kuan balay. Oh, ADV lang sa kalam yo kani oh. ADV lang sa kalam.
Way tarog.
Way tarog ta diri napita oh. Kuan lang dili lang kuan ang kuan na niyo ang ligid. Dili lang pang off-road no. Oh, dra oh, dito sa baba oh. Dili lang pang off-road yo kay na ilisda na niya ang kuan. Ilisda niya to ligid yo katong kuan dual sports atras og abante. Agay. Let's go! Here we go again.
Wala na.
Ha? Okay, diri lang ta palandong ta diri be. Agay. Ha? Nara. Ari ta palandong ta diri be. Ah, dira na. Ay mga awat na eh. Na CCTV diri. Diri tayo. Mao na niyo. Oh, G-style concept ano wa naman lang ko gi kuan siguro to.
Ah, dara oh. Tay white. Nalawasan ta. Na, sir.
Tan-aw ra man ta.
Tanaw ra mi kadiyot. Ah, hapit-hapit na.
Oo, lagi kuan na na. Ang bumper gisugdan to ang bumper pintal.
Ah.
Oh, masilya.
Masilya. Ge, ge, ge.
Niagi ra mi. Naglaag ba?
Oo. Agir mi diri. Okay, naniod to pa mga tao, kamera <laughs> diri. Ayay, damn. Look at you, mo na. Damn. Masilyahan pa niyo kani. Suway tao diri no. Oh. Kani. Mao ni diri. So mga kuan na lang ni, mga 75%. Gamay lagi kuwang. Anya ang katong kuan oh, hana. Dara na human na. Gani. By next week lagi.
Ano sa tano wa sila trabaho ron tano? Lugo sila trabaho ron.
Karon?
Oo.
Naniod to guro kayo.
Oo, murag nga dito nang higda na.
Oh, nangatog pa to.
Ana dayon eh. <laughs> Natog dayon kay launa man to. Balhi na sa vlog. Ano ang ko.
Kani. So na gipanguan na oh.
Lagi. Sa semana lagi na pintal na ni sila ingon to si sir this week.
Oh, this week ningon to si sir, mental na siya no. So man na, okay ra kani. So mao na yo. Oh. Damn. Tindot kay katubangan yo ah. Ang bumper oh, murag gyud kuan oh. Murag gyud kuan.
Mao na may bumper pa.
Oh. Dili pa kay na kuan yo ha. Ayo na i-mine ninyo nga kuan. Ikaw human ana. Mao mo gyud na kuan gyud kanang process niya. So trust the process <laughs> lang gyud ta ni. <laughs> Oh, dire oh.
Ayo na ninyo gimain ka na mga mags, bag-o na tanan, bag-o walay daan ana. Damn. So mao ra sana karon ko ana yo ang update na to no. Mao ra sana basta dali lang gyud kini mga end of this month. Una. Release na ni atong unit no. Wala tay daghang problema. Makakuha na ta ni. Makasakay na ta. Ang problema ni ang pag-drive. So ang pag-drive yo dali ra man kay na. <laughs> So mao na na no. Ayo namalik na sila yo dara yo. <laughs> Ni Masilya na yo ganiha wa may tao nanago ra day didto day.
Mahuway niyo.
<laughs> Oh. Shout out yo, shout out. <laughs> Kinsa nga niyo yo?
Diyo.
Ha? Gio? Oh, Gio, ya, ato na ito rin mga kuan, mga banggiitan ni mga trabahante dire. Oh, dara.
Itang wakwak.
Dara, shout out din ninyo diya yo. <laughs>
Hindi kay yung mga asawa na anay mga comment ron.
Oh.
Ana na inatay na gabi, wa na mo kuan.
Hubog na gabi eh.
Nailhan jud na ilang mga abilidad pagkabana ron.
<laughs> Ha?
Mo ana.
Oh, dara dara ato na ito dere. Mao na dire yo. Mga banggiitan ni nga ako ano. Oh, dara.
Dara si Suryo, ha, Suryo.
<laughs> Oh, shout out yo.
Shout out sa mga asawa ko sa Kimalinding.
Oh. <laughs> Oh. <laughs> Ang bana mo itigbayad. <laughs> Taga sa tagiya niyo.
Para Davao.
Oh, Davao? Oh, di mo na G-style Davao pa.
Davao rin ko.
Asa mo mangita na. Oh, na there yo daghan pa kayo kuan. Davao sa norte, napay norte ani. Ganiha wala man ni sila yo, nangatog man ni sila na kuay buong may mingaw man.
Break time.
Oh, break time.
Pa.
<laughs> I-shout out kinsa may nga sa mga asawa yo. <laughs> Mao gyud ang mga asawa yo. <laughs> Pirmi lang sakto. Oh. <laughs> Sila ray sakto pirmi, kita sayop ta.
Kanayo mana pintal lah, pintal. So, kuan yo, that's it for today's video. So, kuan yo, mga di lang na to dali-dali o no. Mga ibutang lang na to kuan kay kuan.
August to June.
Oh, first week to June na lang ato lang na ibutang na to, ibutang lang to first week to kuan sa June. So, lagi.
Dito kay trabaho.
So gipaspasan man sa to sa mga kuan yo. Mga nag-work dito no.
Nya at least buwan ra.
Oh, at least buwan ra no.
Uban 2 months, 5 months.
Uban 2 months, sabihin ko, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 6 months, 7 months, 8 months, 9 months, 10 months, 11, so 1 year ang uban. Depende ra gyud ano. So kuan yo, padulhog na ta. Okay. So katong din kuan yo, shout out sa kuan ni ari kuno ilang Sir Jerome atong pag Sunday. Unya kuan atlan nga kuan no.
Wala si sir.
Wala si Sir, saya nga mo dahon ta ra ba to. Unya nakakita sa kuan yo kanang atong vlog ba. So sa mga kuan dayo, pwede ra ta mo kontaka lang ko ninyo nya og ganahan mo nga kuyog ta dito. Kuyugan ta mo dito ila sir. Sayon ra kayo yo oy. Tanawa lang ninyo yo ako mga previous video. Katong ika kuan na maron 3 times na maron nako nga kuan no pag-ari.
Di ka atol ni sir. Page, na page.
Oh, og dili makakuan maka atol ni sir nga naa, oo. Is kuan lang mo, PM lang mo sa page yo, PM lang mo kay para kuan oh, G-Style Concept, wala ay ko G-Style Concept diri sa kuan Cebu, naara gyud sa San Fernando no. Mao ra gyud na. So kato oh, na-release na nila kuan para Davao pa tong usa, tiaw mo na. Nag-istorya ta ganiha nga kuan Luzon, Visayas, Mindanao nga naa gyud Davao. Nakakita naman ta atong mga niagi sa iyang kuan nga naka-release siya asa to Manila pa ganito. So kuan yo.
Jit jit diri.
Oh, legit gyud ta diri dapita no, G-Style Concept lang sa kalam. <laughs> Trust the process. <laughs> Ang pagkuan sa kuan nimo ginang kanang kuan. Oh.
Tibra pod og trabahante.
Oh.
Kay sa daghana.
Oh, daghan kayo yung mga buotan kayo, dili ka kuan, tagdon gyud kanila. Ari ta dre yo, pwede ra mo agi dre. Agoy. No entry. Okay ra nag moagi kag no entry yo, basta walay dakop. <laughs> Moagi kay kag no entry, ya one way na diha. Ah, diha ra ka.
Kaya ra ka maluya.
Di ra ka maluya yo.
Narag
Sayo na man gyud ko ano nilang seryo. Masalab.
sila narag trabaho.
Lagi na lagi gitrabaho gipang repair ang mga sama ni oh, gipang repair ang mga bangag para eg mo adto mo ilang seryo kuan kayo.
Bangag. Ano ba ito kaya?
Nindot kay kagagian na no.
Antos, ag antos na may kuwang.
Ah, pwede pa maagi oh. Pwede ba maagi? Okay. Nagyata boss ha, thank you. Okay, kayo na. Mga last agi na nato diya sa igbalik na to kuan by next week okay na sa to dito. <laughs> Ah, dere mo kuan ka left turn. Left turn ka dere yo. Sayo na kayo before gyud ka kung gikan ka sa syudad yo before sa kuan eskwelahan gyud sa Central. Central man ni dere love no? Central School dere.
Unang eskina before eskwelahan.
Oh, before eskwelahan gyud kaning naay kuan signage nga kani DOST. Oh, kana oh. Kana ra diha, ya eskwelahan naman na diha, pwede kay ato ka agi. Nya, before sa lungsod gyud ana oh. Ari sa ta pabugnaw sa ta dre yo, pabugnaw sa ta diri sa kuan Uncle.
Ang sa
Dang uncle na sa tabi. Agay kay init ra ba? Inita ra ba ay oh. Ari sa ta parking be, inita ra ba eh. Hihi. Okay ra to dito yo, kay naamay ko na to, kaila ra to dito. Yo! So, kuan yo, that's it for today no. So, kana na sa video ayo by kuan. By next week lang sa tanong magkuan. Mabisita dito kana maminta lagi no. Para kuan kanang nindot na ang atong kuan ba. Nindot na igtan-aw to ba, ang talanaw nindot na kayo. Porma na gyud siya ba. So, kana lang sa iyo, that's it for today no. So, if you like this video, don't forget to like and subscribe. So, kita kits next time mga yo. Kaping takanunay og maayong adlaw kanatong tanan. Adios.